Abot Kamay na Pangarap, magpapaalam na.
Sa nalalapit na pagtatapos ng 2 taon na afternoon primetime, at ngayong, the longest-running drama series of GMA Network na Abot Kamay na Pangarap, ay nakatakda namang pumalit dito ang upcoming GMA Afternoon Prime series na Prinsesa ng City Jail. Ito ay pagbibidahan ng aktres na si Sofia Pablo. Aminado ang GMA Kapuso Sparkle actress na ito ang pinakamalayong karakter na gagawin niya sa kanyang career. Malaking hamon sa kanya ang gampanan ang papel na anak ng isang jail warden sa upcoming series niya na Prinsesa ng City Jail. Ayon kay Sofia, very challenged. Of course marami naman po akong nagagawa na parang lower class, masa talaga yung dating, pero wala pa po akong nagagawang masa character na parang street smart. Ito yung pinaka-farthest sa characters na ginawa ko, so really challenged. It's not everyday you get to play a role na parang everyday nasa kulungan, challenging talaga siya. Ibinahagi rin niya ang ibang detalye sa serye, aniya. Siyempre, iba po yung character na very detailed siya na lumaki siya, hindi naman literally na lumaki, sa loob ng kulungan. I'm friends with the inmates, yung mga PDLs, persons deprived of liberty. Kung lumaki ako kasama sila, syempre nagre-reflect din yung mga katangian na alam mo. Lumaki siya sa loob ng kulungan. Friends niya talaga sila. Bagamat magiging napaka-challenging na role ang kanyang gagampanan, nagpapasalamat si Sofia na mabibigyan siya ng pagkakataong gumanap ng isang karakter at bida sa isang palabas kung saan ang pangunahing setting ay isang bilangguan. Ang Prinsesa ng City Jail ang kwento ni Princess Pascual, ang karakter na gagampanan ni Sofia. Siya isang batang babae, na pinalaki malapit sa isang city jail, ng kanyang ama, na adoptive jail guard. Nagbago ang kanyang buhay nang makilala niya ang isang galit na bagong bilanggo, na gagampanan naman ni Allen Ansay bilang Xavier Bustamante. Habang nabubuo ang kanilang pagkakaibigan sa loob ng mga pader ng City Jail, dadalhin ni Xavier si Princess sa kanyang matagal nang nawawalang pamilya. Makakasama ni Sofia at Allen sa seryeng ito sina Beauty Gonzalez bilang Charlene, Denise Laurel as Divina, at Dominic Ochoa as Raymond.
Kasama rin sa cast sina Ian Laurel as Leilani, ang nanay ni Xavier at ang nakakaalam ng tunay na pagkatao ni Princess. Keempee de Leon as Dado Pascual, ang adoptive jail guard father ni Princess Pascual. Jean Saburit as Sonia, Joyce Ching as Minnie, Will Ashley as Onse na kababata ni Princess, Radson Flores as Justin, Minnie Aguilar as Nida, Lauren King as Liberty, Altantay as Julio, na lolo ni Xavier, at Ina Feleo, bilang pinsan ni Divina. Ang Prinsesa ng City Jail is directed by Jerry Lopez Sineneng. Nakatakda itong ipalabas ngayong September. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.